Mami ako sa wapasabi ko ah.
Saan ka ba pupunta?
Eh, ti mami, atuwan ko si mami. Sabi mami, ayaw ko, atuwan ko mo ka, sabi.
Ayaw niyang magpatulong sa'yo. Ano ba'y ginagawa?
Opo. Eh, nasan pa yata damit?
Nagsasampay ng damit.
Opo.
Eh ayaw kang pababain doon sa labas.
Opo.
Eh maglaro na lang kayo ni Yana doon sa room.
Ayaw ko.
Eh bakit gusto mo lumabas?
Eh, kasi, eh, tulungan ko si mami sa wapasayaw daw.
Ayaw niyang magpatulong? Eh hayaan mo na. Gusto niyo pala, o siya na lang para mabilis.
Kasi, may init eh, kaya di ako palabasin.
Ah, kasi mainit kaya ayaw kang palabasin.
Opo.
Oo nga eh.
Eh, sampun man ako.
Magsasampay ka dapat.
Opo.
Oh, sige, huwag ka na.
Ayaw. Napawin ako alakas-lakas man.
Saka pinalo.
Isting sa tamay, na di ako mapalo at ako ako.
At tinakasan mo.
Opo.
Hindi ka napalo kasi tumakbo ka.
Opo.
Ay sige, maglaro ka na lang kay Nyana.
Ayoko. Gusto ko.
Sabi mo, guys, maglalaro na lang ako.
Guys? Ayoko apalo, guys.
Ay, ano nga gusto mo?
Eh, gusto ko atuwan si Mami.
Gusto mo talaga tulungan magsampay? O sige, punta ka na doon, tulungan mo na magsampay.
Opo.
Sabihin ko, tulungan, tulungan mo siya. O, tara na. Babay ka na sa kanila.
Ay.
Babay, guys. Oo nga, tutulungan na nga.
Ayoko.
Babay ka muna sa kanila.
Bye-bye.